Yan guys, nakabit ako ng solar dito sa bubong guys, dito sa bahay ko. Guys. Umuulan pa naman guys. Pero ikabit ko pa rin to kasi uwi ako bukas guys sa Manila. Dito ako ngayon sa Cavite guys. May update ko kayo guys. Yan na guys, nakabit ko na guys. Isang kuan 30 watts at saka ito 100 watts guys. Doon sa baba naman tayo mag ano, connect natin. Dito ako sa taas guys. May mangga pa naman, baka mahulugan ng mangga. Okay guys, update kayo kung sa baba na ako. Ano guys, nakabit ko na. 11.9 ang ano. Wala kasing araw eh. Ito yung isa. Isang kuan. Yung 30 watts ang panel nito eh. Saka ito 100 watts ang panel. Nakabit ko na dun sa taas. Guys, yun na guys.